Happy New Year guys! Happy New Year muna!
Happy New Year!
Ayan, New Year na New Year guys. Ayan. Punta kami guys ng ano, ng Paluan. Patama.
Oo.
Paluan, Paluan, Occidental Mindoro. So babiyahe tayo siguro ng mga 2 hours. Wala naman.
Meron siguro.
Mayroon ano. Yun, medyo malayo-layo yun guys, yung pupuntahan natin. So convoy kami guys nung aming ninang galing sa bahay. So nauna na sila. Dadaan muna kami ng Mamburao kasi may kukunin kaming food. Yun. So mamaya ulit. Stop over muna kami dito sa Mamburao sa bahay ng mga ninang. Ng auntie ng ano, asawa tayo. Wow, ganda ng halaman. Dito muna tayo.
Ay, ako, wag na naman tayo kayo
Ang ganda ng halaman ng ninang ah.
Yan, ang grabe kayo ng
Hindi mga yan. Ito maganda magbulaklak ito.
Ito.
Ayun o, tamo puti. Asan ang bahay nila ano? Punta nila kina Chris. Tayo kina Chris. Dito muna tayo sa bahay ng mga ninang. Oh. At ikaw pala yun nandyan na kaagad?
Ha?
Oo. Talaga naman. Melvin, dito kami sa bahay niyo, oh. Ah. Oo, dito na kaagad kami. Hinabol namin kayo eh. <laughs> Hinabol namin kayo eh. Say, naikot ka na kaagad dyan eh. Ano bang hinahanda natin?
Gusto kami gulong-gulo.
Okay lang yan, sanay yan.
Kami palibasa nga eh, hindi na kami nagbubukas ng
Ah. Ah. Ayan, oh. Picture, picture, picture. Ah, picture. Tingin dito, tingin. Jervis, dali. Dito ka po ito, dali. Yun. Opo dito. Opo dito. Say, come here. Asan na si, ano, Jihan? Oh, 1, 2, kasama ka lan. Oo. Yan.
Sabi niya yung mama, doon na tayo sa walang bata.
Guys, punta na uli kami. Yan. Papunta na kami nito sa Paluan. Paluan ngayon sabi, Kalawagan.
Paluan.
Paluan nga, yun. Ang way nun pala, ganun din pala, ano, Kalawag. Ah, Kalawagan nga. Yun. So, ayan. Ito yung tulay ng Mamburao. Ayan, o. Yung dulo nito, doon papasok yung way ng papuntang Paluan.
Okay na.
Ah.
<laughs> Niloloko yata ni Kuya. Yung ko, kapanilibarin ko to.
Ay, siguro. Sa payat niya, yung ganyan. <laughs> Daming nagpipiknik sa dulo, dun. Daming akasya dito, oh.
Ibay sa bagyo, ano? Ito yun.
Bridge na pa.
Ilang taon na kaya itong bridge na to?
Ay, doon pa lang sa bunga.
Sabungan? Guys, oh. Dito muna tayo sa tabing ano, dagat. Hindi muna ikaw. Nauhaw na ulit. Ganda. Ay, nung bahay yan, be? Ah. Kayo nung ano, Chris? Ang hangin. Masarap dito, oh, ng view. Ay, tayo daw doon. Yan. Hindi pa. Hindi. Babaan lang daw sa ano, kamag-anak. Ah. Yan, oh. Kaya nga, dito dali. Dito tayo muna natin. Ah. Yan oh. Tingin. Tara. Kahit padalawang stop over namin dito, oh.
Maaraw.
Happy New Year po. Napadaan.
Punta tayo dito. Yan. Gagala daw tayo dito. Bukod pa yung pupuntahan talaga natin na.
Oo.
Yan.
Binisita lang namin yung biyanan po ng Kuya Inden, yung aking pong bayaw.
Ah. Ayun. Ah.
Dahil siya yung mag-isa lang dyan.
Ah, mag-isa lang.
Sa kapatid niya yan.
Mm.
Yung nila Bibi.
Guys, oh, tignan nyo ang view dito. Ang ganda. Yan. Ayun, oh. Ang lawak ng kanilang ano, space. Oh.
Ano, sabihin mo, Mariil, Mariil.
Mari, anong pong ano to?
Mariil, Sitio Mariil, Barangay Marikit, Paluan.
Yun, yun po yung lugar po na yun, yung binanggit ng Ninang.
Oo. Sitio Mariil, Barangay Marikit, Paluan, Occidental Mindoro.
Oh, yun.
Yun.
<laughs> Ang haba.
Ang haba.
Hindi ko na uulitin. <laughs> Ang haba ng pangalan. <laughs> Oh.
Ay, paano kompletong detalye yun?
Opo. <laughs>
Talaga.
Ang ganda, oh. Dagat, tabing ano sila, oh. Nakaharap sila sa dagat. Pier pala yun, guys. Pier. Yun. Doon kami nakapark sa dulo.
Kami napunta-punta dito pag walang masyadong...
Ayan. Tayo daw ay magpicturan sa magandang view.
Taka na! Ano ka? Kita na dito.
Ayan. Oh. Picturan daw tayo.
Dapat to sarap.
Ah.
Sa mama.
Ah, yan. Tita, oh, yan.
Oh! Ay, ball! Ako na lang ang
Ah.
Ah! Help! At tayo pupunta na, tita.
O, tayo na. 1, 2, 3.
Bye-bye.
Okay, ano, sasakay na uli sa sasakyan at pupunta na po tayo sa ating talagang pupuntahan. Doon kina Jade. Doon sa ano naman, manugang ng ninang. Yan. Yan. Doon tayo galing kanina. Yun, doon tayo galing kanina. Yung mga kasama natin. Yan. Hi muna kayo! Hi! Yan. Ganda. Ayan, on the way na tayo sa ating pupuntahan talaga. Ayan.
Why, parang malabo.
Isa
Guys, dito na kami. Papunta na kami doon sa bahay na pupuntahan namin. May mga bit-bit kami guys na food. Yan.
Hindi ko na uulitin. Mahaba eh.
Ah.
Ano naman pinag-aawakan mo?
Huwag malikot.
Dirty.
Saan po tayo, Zaylab?
Nagagala pa tayo ng unang taon ng 2021.
First gala of 2021.
Una, first gala ng 2021.
First gala.
With ano?
Gala. With cousin.
Oo. <laughs> Mga kaya guys, buong taon magagala kami.
With cousin.
<laughs> Magagala kami ng buong 2021.
Malikot pala ako mag-ano.
Happy New Year, King!
Ha? Buong taon tayo mag-aano. Ayun, sige.
Ah.
Ano?
May pupuntahan pa kami pagkatapos nito.
Ay, Gabi, oh.
Kami guys, gagala. Mga gala kami guys, oh. Layo na narating namin.
Water lake niyo, oh.
Layo ng aming narating. Guys, oh, dito na kami. Touchdown.
Mm.
Yan, nakikigulo kami.
Oh.
Ang daming food.
Ano kami, iinitin na natin.
At tayo'y magbuklat.
Oh. Mm-mm.
Wow! Ang sarap!
Yan ang
Ito na nga!
Naka-prepare na.
masarap na pagkain. Yan ang hinahanap ko.
Yan, ito ang mga gusto ko.
Sabi ko, ito, yan ang uulamin.
Oh, ano yan?
Wow!
Inihaw. Oh.
Gulay, ang masarap. Sabi
Deg!
At syempre, tikman natin.
Aba, nandito na kami. Nagbubuklat na.
Wow, talong, sarap.
Mm.
Nakakamiss din ng talong eh.
Nasaan na yung bagoong?
Wow, sarap.
Nagbuklat-buklat na guys.
Yan, mga native
Ano to?
Naliligo.
lugaw.
Ay, arroz caldo.
Kaldo.
Arroz caldo.
Kain na kayo, mainit pa.
Ano pa? Yan.
Sabi mo, ano, Jade Residence.
Yan, may sopas. Yan ito mga gusto kong pagkain.
Mm.
Ito ang pinakagusto ko guys, oh.
Oh, yan.
Yan.
Yan, ako din. Paborito ko din yan.
Yan. May dala din kami guys na food. At ano to?
Jade, nakikigulo kami dito.
Ay! Ito. Jade!
Yung bahay, cute.
Ito, pa.
Maliwalas.
Wow!
Wow.
Bakit?
Saan?
Ha?
Kala
Wala.
Mm.
Oh. Oh, ano pa anak?
Yan.
Kunin mo. Ano din? Tadi ni ano ga? Lapang na uli.
Lapang na uli.
Lapangan na. Tay, initin lang ang ano. Ano ka buso, are?
Ito na lang.
Aba, may.
Ay, may pansit tayo.
Oo nga, may pansit nga.
Pansit na. Saka yung
Oh, buso din eh.
minatamis.
Buso ni Naji.
Gusto na Jade.
Mm-mm.
Yan.
Oo naman.
Tasha!
Oh, bakit naman hindi?
Maganda chicken ang hindi natikman.
May dala nga yung mga tibelos din eh.
Ako nagmarinate niyan eh.
Ano yung mga tilani? May dala ng ano, pagkain.
Okay, sa bahay.
Ba't dito lang
Jadi.
Maliwalas, Jade.
Ha?
Maliwalas ang house.
Happy New Year!
Hindi, ano na lang kung ano eh, kung anong oras eh, atay.
Oh, kakatayin ka nila kuya mo.
Ay, diyan mo padaanin. Oo, automatic dyan na sa bumba pa kakatayin.
Tuwang-tuwa ng katayan eh.
May water. Water.
Water. Water please, tita.
Walang water dito.
Water na.
Diyos ko po, ay rin basta tangkad mo. Ito ang inaabangan ko, adobo ng ninang. Ay, pagpira pala ito.
Kaldereta kaldereta ang baka.
Eh, paano man namin akong adobo?
Wow, sarap naman.
Nilagang baka.
Ah, nilaga.
Oo, ari kaldereta ang baka. Oo. Ari ay
Libre hapunan na natin to.
oo, diretso na yan.
Libre hapunan na.
Mami.
Dito muna tayo.
Yes. Tayo matutulog. Matutulog ka dyan sa ano? Dyan sa palayan. Matutulog ka dyan sa palayan. Ha?
Kahit ako tumingkayad, hindi ako aabot.
Matutulog ka dyan sa palayan. Ha?
Ay, nakabidyo pala.
Player ka pa.
Ay, ito nga po pala ang mac and cheese.
Tayo ay, iinitin ko, are. Ay, oh.
And we have some roast, honey roast chicken broth.
Wow, sarap naman ito. Ito na lang natira. Hindi. Sa'yo, Ate Venus. Sabi sa'yo, Ate Venus ito.
Dito ang way ng Kalawagan Falls.
Oh, miss ko na.